Bahala na po kung saan makakarating tong ating uh, lulutuing ulam, mga kaibigan. Ito po'y uh, walong piraso ng sariwang-sariwang okra. Kuhain lang po natin sa gitna. Kung gusto nyo lamang, yung iba po kasi eh, isinasama ng buo ang okra eh. Ito'y kalahati na, tinanggal ko po yung dulo. Ang ating pong ulam ngayon eh, medyo matipid-tipid ha. Salain natin. At baka po kasi malansa eh, hindi ko na isasabay. Mamaya na lang, titignan ko ha. Pag wala pong lasa, edi isama natin. Dalawang kutsara po ng harina, ire, kahit tatlong kutsara. At dalawang kutsara rin po ng cornstarch. Haluin po natin yan ha, at na magkasama-sama tong harina at saka cornstarch. Ilalagay ko na pong isa-isa itong ating sardinas at pagugulungin natin din ha. Magugustuhan niyo po ito kung kumakain po kayo ng sardinas. Eh kung hindi naman eh, eh sa susunod na lang pong uh, video kayo manood. Painitin po natin itong uh, katamtamang dami ng mantika. Kinakailangan mainit. Tsaka po natin iprito. Sisiguraduhin ko pong kahit sardinas lang iri eh, masasarapan po kayo. Pwedeng pwede na yan, oh. Marami na makakain rin. Ilang piraso po ba yan? Dalawang lata ng sardinas yan eh. Ilang minuto lamang eh, baliktarin nyo na po para yung kabila naman ang maging malutong. Ang importante, mabalot po talaga yan ng harina at saka yung cornstarch. At pagkatapos po eh, malutong ang pagpiprito natin para hindi mahalatang sardinas na sardinas ang lasa. O, tapos prituhin po natin ulit yung kabila. O siya, kakaukin ko na po prito na at uh, tostado na. Ilalagay ko muna sa isang salaan para po matanggal yung mga mantikang nakadikit din niya sa ating isda. O, hindi po ba maayos yan? Yan, matanggal po ang mantika. Hindi ko na po gagamitin irit, medyo malabo na eh, oh. Gumamit na po akong bagong kasirola at madumi yung isa eh. Ito na lang po. Painit po tayo ng konting mantika rin niya. O ngayon, lahukan po natin ng konting luya para po mawala yung lansa ng ating lulutuin. Ilalahok ko na po itong ating natirang bawang. Oh. Kinakailangan magpitpit pa si Manang ng panibagong bawang at naubos na. Oh. Tapos po ay sibuyas. Sige, sangkutsahin po muna natin yung sandali ha. Kamatis po, dalawang kamatis. Basta yung hinog na hinog na para kumatas po ang uh, sabaw ng kamatis, yung tubig, para dun tayo kukuha ng lasa. Sasama ko na po itong sabaw ng ating sardinas. At nilagyan ko rin po ng isang tasang tubig. Haluin po natin yan at nang kumulo. Lagyan po natin ng isang kutsarang Knorr liquid. At para lumihis yung lasa ng konti ng sardinas, eh, lagyan po natin ng, oh yun, dalawang kutsara pong oyster sauce. Haluin po natin.
Tikman po natin, ano ba lasa? Baka mapulot ito sa kangkungan at hindi naman masarap. <laughs> Ay, masarap. Sarap pala. Pag kumukulo na, ilagay na po natin itong ating okra. Yan po'y sariwa na nabili ko. Hinugasan ko sandalit, pinunasan ko po ng paper towel at para mawala yung mga balabalahibo ng kaunti. Pero hiniwa ko lang po sa gitna. Kung meron po kayong kabuti sa lata eh, maglagay na po kayo. Ito'y nabili ko ng isang araw eh. Sabi ko, ano ba gagawin ko din eh? O so yan, ilagay na po natin. Para maganda oh, para mga holen. <laughs> Makalipas po ang isang minuto, ilagay na po natin. Ito'y combination ha. Sibuyas na mura at saka wansoy para po talagang masarap. Maiba naman ang lasa ng pangkaraniwang ginigisa nating sardinas. O yan. Hindi nyo ba kakainin yung ganyan? At bago nyo po patayin yung apoy, eh, yung ating kalan eh, tsaka po natin ilagay itong ating sardinas. Ganyan. Kung kakain na kayo, baka magkalirot-lirot yan kapag hinalo nyo, huwag nyo nang haluin. Ganyan na lamang po. O tapos. Yan. Sa panahon po ngayon eh, kinakailangan tayong maging wais sa pag-iisip ng ulam. Kahit na pang araw-araw at karaniwang rekado itong nakikita nyo eh, ang lasa naman po ay medyo kakaiba. Bigatin pa oh. Kinakailangan po talagang ganire ang ating ulam. Paminsan-minsan para po mairaos ang ating pang-araw-araw. Ayos po ba yan? O di ba? Alam ko, nandiyan pa kayo ha. Sana po uh, nag-enjoy kayo sa mga ipinopost ko. Para naman sa pang-araw-araw niyong pagluluto, eh, makaisip kayo, aba, pwede palang gawin yun. Aba, pwede palang gawin yun. And syempre, mga tipid tips, yung mga budget meals na aking pinapakita sa inyo. Ron Bilaro po.